Uy, kanina pa ba kayo dyan? Hindi ko kayo napansin. Napatutok lang ako sa balitang ito tungkol sa mga nakakahawang sakit ng hayop dito sa Pilipinas. Marami sa ating mga magsasaka ang nahihirapan dahil sa kakulangan ng tamang diagnostics at impormasyon. Ang epekto nito, pagkamatay ng kanilang mga alaga at pagkalugi ng kita. Pero may solusyon na. Ito ang Mobile Biocontainment Lab o M B L na nabuo sa ilalim ng Bridges Program ng isang kumpanya at D O S T. Ang M B L ay nagsisilbing tulay ng science dahil ang laboratory mismo ang pupunta sa mga animal breeder para magbigay ng sapat na kaalaman tungkol sa sakit ng kanilang mga alaga at mapigilan ang pagkalat nito. Balita ko nga si Diego ay sasama sa biyahe ng Mobile Biocontainment Lab para alamin kung ano nga ba ang nasa loob nito. Diego, ready na kami sa pa-lab tour mo.
Alright guys, what is up? This is Diego with a J. At ngayong araw, meron tayong isang topic na pag-uusapan na tila nakakalimutan na natin. At yan ay ang paghahayupan. Kung ikaw ay kumakain ng manok, baboy, o ng baka, for sure, maiintindihan at ma-appreciate mo ang episode na to. Alam naman natin na ang pagkain ng manok, baboy, o baka ay talagang kakabit natin bilang mga Pilipino. Actually, isa nga ang Pilipinas sa may mga pinakamalalaking paghahayupan ng mga farms, ng piggeries, ng poultry sa buong mundo. So sa episode natin ngayon, sasagutin natin kung paano nga ba makakatulong ang siyensya sa problemang ito. Sir Mish, paano nga ba? Hmm. Ang poultry farming ay isa sa pinakamalaking sektor ng agrikultura dito sa Pilipinas. Sa bawat manok, itlog at karne na inihahain sa ating mga hapagkainan, nakasalalay ang kabuhayan ng libo-libong Pilipinong poultry farm owners. Ngunit dumating ang isang malaking pagsubok, ang avian influenza o H one N one. Mabilis itong kumalat at nagdulot ng pagkalugi sa mga manukan. Paano nga kaya ito hinarap ng ilan nating kababayang poultry farm owners? Alright guys, so nandito tayo ngayon sa isang farm dito sa San Jose, Batangas. At meron tayong makakasamang um, isang farmer, specifically poultry farmer, na may-ari ng Vicebster Poultry Farm, na si Sir Angelo. Sir Angelo, maraming salamat po for having us.
Yeah.
Sir uh, Angelo, um, gano'n na po ba kayo katagal sa industriya?
Well, nag-start ako dito around twenty seventeen of July.
Mm-hmm.
Pero a Vicebster, uh, nagsimula to early twenties, siguro two thousand one, two thousand two.
Early twenties pa. With that being said, sir, ngayon, um, ilan yung manok nyo, sir, sa inyong poultry farm?
Ang current, uh, inventory namin, uh, uh, around, uh, six thousand lang sa aming magsawa.
Mm-hmm.
Uh, six thousand heads, then We're still hoping na magiging maganda yung harvest or production namin ng ready to lay uh, early October.
Mm-hmm.
Ayun.
Sir, can you give us a, a, a value or a ballpark lang, sir, na value ng uh, kinikita ng isang poultry farmer kagaya niyo?
Five digits? <laughs> Ano ba? Hindi, ah, roughly estimate siguro pag maganda or average na natin na na hundred, ninety to hundred thousand.
Mm-hmm. Yes, sir, sir. I-average na lang natin. ninety to one hundred thousand. Saan yan? Sa isang buwan yan, sir?
Yep. Ah, ninety to one hundred thousand, yes. Every month.
Sa isang buwan.
Yes. Ganun.
Ah, so maganda rin po pala, sir, yung negosyo na to.
Ah, depende.
Mm-hmm.
Kasi pag nagdumaan tayo sa time na taglugi, 'di ba sabi ko ninety to one hundred thousand, yung losses mo naman nasa two hundred thousand.
Mm-hmm. Yes, sir. Ah, so medyo malaki talaga.
Ah.
So sir, speaking of challenges, isa ay yung, syempre, yung supply and demand.
Mm.
Pero ano pa, sir, yung mga challenges na na-experience nyo with this kind of business?
Well, ang unang nakaapekto sa ang pinaka-major challenge talaga namin is avian influenza or yung birds flu.
Mm.
two thousand seventeen, yung pagtama ng ah, birds flu is dagok sa mga poultry farm. Parang, well, hypothetical lang to, parang ang cost to produce that time is five pesos per egg.
Mm-hmm.
Nabibili lang yung egg ng three pesos, around three pesos.
So may loss na agad na two pesos per egg.
Yes.
Pero sir, para sa ating mga manonood, kasi parang ang liit ng two pesos eh.
Yes. Hmm. Oo.
Pero kung i-scale natin yun, sir, bigyan nyo sila ng figures kung gaano kalaki yung two pesos loss per egg.
Oh, halimbawa, meron kayong one thousand eggs, so may losses na kayo na around two thousand pesos per day.
Mm-hmm.
So around thirty, uh, around ten days, nasa twenty thousand na kagad yun.
twenty thousand na yun.
Wala kayong income talaga doon. And at the same time, uh, bili lang kayo ng bili ng feeds para mapakain or ma, ma makapag-produce kayo ng egg. And yun, yun yung life ng manok eh.
Mm-hmm.
Kailangan nila ng feeds.
Yes, tama.
Pag nawala, edi mamamatay lang din sila.
Mm-hmm. So sir, na nabanggit nyo yung isa is uh, yung pagkakaroon ng sakit ng mga manok.
Yes.
Um, ano sir nangyari nung mga panahon may outbreak sa inyo, sa farm nyo?
Ah, yun. Ang, well, ang pinakamalaking impact niya, bumaba yung price ng egg.
Mm-hmm.
And good thing, hindi naman kami ah, affected ng ah, avian influenza.
Yes, sir.
Hindi naman naka, hindi naman nakapunta yung sakit na yun dito sa Batangas.
Mm-hmm.
Nagtulong-tulong lahat, ah, including L G U, poultry owner, nagkaroon kami ng mahigpit na biosecurity.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Pero if hindi lang kami sa avian influenza nagpo-focus, nandun, nandyan din yung iba't ibang disease and viruses. Like nung etong last summer na to, sobrang init, parang napakataas ata nung ah, heat index.
Mm-hmm.
Ah, meron kaming suspected I L T disease, which is marami ang mortality and napababa niya ang production ng itlog dito.
Mm-hmm.
Hindi lang sa amin, kundi sa buong, siguro buong San Jose, Batangas.
Meron ba kayong mga steps or mitigations para bago kumalat yung sakit, eh, naagapan nyo na siya?
Mm-hmm. Yes, of course, part ng ano namin yon, ng medication and vaccination program. Ah, may mga program kami na ah, every month naglalagay kami ng ah, C T C or mga pang anti, ah, pa- pa- antiviral ah, diseases sa feeds namin and sa painom sa manok.
Mm-hmm.
And yun nga, tuloy-tuloy pa rin yung biosecurity namin kasi yun yung isa sa pinaka-importante eh. And para na-prevent namin, yun nga, sa sinabi ko, ah, every mandatory, every eight weeks, nagva-vaccine kami para lumakas yung resistance ng manok. And nagbibigay kami dyan ng mga, ah, vitamins and nagfa-flushing kami. Ah, ano ba yung flushing? Ang flushing na ginagawa namin is to avoid yung tinatawag na sipon. Yung kasi yung madalas na sakit ng manok, yung sipon, pag sinipon nila, dire-diretso na yon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mabilis kumalat yun, sir.
Yes.
Mm-hmm.
And, ah, isa pa, kumbaga yung prevention nandito na sa, na, nasa program na namin or nasa management.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, hindi kami, hindi namin pinapabayaan yung nutrition. Kumbaga, ah, parang binibuild namin. Kumbaga sa isang basketball player, binibuild na namin to for the future tournament.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pinapalakas namin yung katawan, kumbaga pine-prepare namin and good nutrition yung binibigyan namin.
Saan yung dinadala yung mga manok to have them tested pa? Let's say for example, may sakit kagaya ng sinasabi nyo na sipon sa mga manok.
Oo. Yes.
Um, saan nyo sila dinadala para to get them tested or checked?
Well, ah, one time nagpa-test kami, kasi meron naman mga laboratory dito like sa Lipa, ah, if not, if I'm not mistaken, the R A D, R A D Laboratory.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, yun yung talagang siguro,
So basically, sir, anong dinadala nyo doon? Yung manok mismo? O parang sample ng manok?
yes.
Yung manok mismo.
Yes, yung manok mismo. Oo.
Okay. Na suspected na may sakit.
Then sila na yung mm.
Okay.
Yeah, kasi that time yung nagdala kami, medyo wala pa kami mga pangontra sa mga viral infections or sa mga diseases. Ngayon kasi marami na naglabasan na pwede namin ibigay sa manok na kumbaga before, like COVID nineteen, hindi natin kaya, na nagkaroon ng vaccine, kumbaga normal na sa atin.
Saka na lang, sir, naging ready. Ah, okay.
Ayun. Parang ganun po yung sa
But sir, usually pagka may mga sakit yung manok, may tendencies na ilalabas nyo pa sila to get them tested, no?
Hmm.
Yung mga ganun pang instances.
Madalang na sir yung ganon kasi kaya na siyang kaya, kaya nang i-handle or basta may proper management ang isang farm, kaya na niyang i-manage yun.
Mm. Okay. Within the farm.
Pero mm, pero minsan may nakakalusot talaga, like pag may tumamang viruses, talagang total eradicate yung, ah, laman ng building mo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayun. Pero siguro ang chances lang niya, ah, parang siguro mga ten percent. Basta yun nga, pinaka-importante talaga is biosecurity.
Yes.
Yun, yun talaga.
Mm-hmm.
Kaya yun, ah, sa lahat ng farm talaga may makikita kayong disinfection, bawal pumasok ng basta-basta.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayun.
Da- dahil dun sa biosecurity na yun.
Yes.
Okay. Ngayon, Sir Angelo, as a, uh, poultry farmer, na alam ko naman na priority nyo yung safety and health ng inyong mga manok, uh, meron kasing dinidevelop uh, na project ang D O S T that aims for yung biosecurity na sinasabi niyo.
Mm. Mm. Mm.
So, itong project na to, sir, sila ay on the wheels na laboratory.
Mm.
So, kagaya po nung nabanggit nyo kanina na you had to, or you had have to go to Lipa to get your chickens tested.
Mm.
Sila, sir, sila na mismo yung darating o pupunta sa inyo to not only test the chickens, but also surveillance yung inyong mismong environment.
Mm. Mm. Yes.
So, kukuha sila ng samples, kukuha sila ng specimen, test it, titingnan kung uh, yung safety ng lugar, at kung merong um, suspected na virus, whatever it may be.
Mm. Mm.
Tapos kaya nila yun, sir, i-characterize.
Mm.
Yun yung develop na bagong innovation, bagong technology ng uh, D O S T ngayon.
Yeah.
Naku, curious na ba kayo kung anong itsura talaga ng loob ng Mobile Biocontainment Laboratory ng D O S T? Alam nyo guys, you're in for a treat today. Dahil syempre, love namin kayo. Pa-exclusive tour tayo sa loob mismo ng Mobile Biocontainment Laboratory. What is up? This is Jack J. So ngayon dito tayo sa loob ng Rapid Response Mobile Biocontainment Laboratory ni na Doc Homer. At meron tayong mga kasama. Siyempre yung boss natin na si Miss Zane. Miss Zane, magandang araw sa'yo.
Hello po, good morning.
Thank you so much for having us. So nandito kami sir ngayon sa loob ng mismong laboratory niyo. So Miss Zane, uh, pwede mo ba kaming i-tour dito sa inyong sa iyong kaharian?
Apa.
Kasi since ikaw yung boss eh.
<laughs> Okay po. So, of course, basic po natin, we have to wear the right P P E, naka-lab gown, supposedly may face mask po, tapos most of the time, naka-lab coat po dito.
Mm-hmm.
Tapos, one of the most important things po actually is yung laboratory goggles.
Yeah.
So, ito po, since fluid, we're dealing with fluid, kaya ganito po. So, may whole blood, meron pa po tayong mga saliva na samples. So, ayun po, it's always on standby.
So marami pala talagang maraming uh, specimen kayong hinahandle.
Yes.
Next, next, next.
Start sa pinaka-end ng ating, um, laboratory.
Start sa end tayo.
So, this is our biocontainment area.
Mm-hmm.
So, yung area nito, ito, dito pumapasok usually yung sample. So, meron po tayong pass box doon. Na-connect na sa labas.
Ah.
Uh, yes po.
Guys, so papakita ko sa inyo.
<laughs> Ganito, ganito.
Pass box ang tawag. Ganito yung itsura niya on the other side. Para makuha yung specimen galing sa labas.
Yes, that's right. Yes po.
Okay.
So, ito po yung ating analytical area.
Okay.
Amen.
Biocontainment and then this portion. Okay.
So, yes, analytical area.
Analytical portion, tama? Okay. Analytical area. Okay. Anong ginagawa naman dito, Miss?
So, dito na po lahat ng molecular, ng serological testing.
Mm-hmm.
So, if I can show you po yung mga cabinet namin.
Okay.
Ah, sorry.
Ano pong ginagawa dito sa mga cabinet?
Yan. So, ito po lahat yung mga equipment natin.
Ah, ito yung mga machine.
So, as you can see, to save more space, pull out. We have pull out cabinets po.
Yun, no? Mm-hmm.
Tapos, lahat po ito working. So, may sarili na po silang outlet. Yung samples po, we place them for cold storage po para maintain po lahat.
Yes. Dito sa ref. Yep. Mm-hmm.
So, Lahat po ng consumables namin on this area.
Okay. So after natin makuha yung specimen na nandito, anong next natin gagawin?
Mm-hmm. So, we analyze all the samples here, itong area lang. So, this is our cleanest room supposedly kasi dapat, yes, so it's, it has to be maintained na lahat is walang, hindi tayo nag-introduce ng any contamination.
Cleanest room. Bakit dapat?
All samples are well separated and, uh, analyzed in a way na, for instance, yung isa is positive, it won't contaminate the other samples.
Mm-hmm. Yes. Ah, so basically parang safe take nung, uh, nung mga samples, but also siyempre safety din ng mga nag-a-analyze.
Yes. Yes.
Okay. So ito po, uh, dito kayo nagte-test.
Uh, but this is our P C R cabinet.
P C R cabinet.
So, uh, ito po is only for mixing ng mga samples for, uh, molecular analysis.
Mm-hmm. So dito nila nilalagay.
That's how you open it up.
Okay. After nang ma-process ng lahat, ano yung next nating stage?
So, uh, after analysis area po, which is the office.
Uh, yes.
So, may station po dyan na personnel will be responsible for typing all the results.
Yes.
Tapos siya po yung magsasabi, eh, maglalagay based sa results namin at this point kung positive or negative yung result.
Ah, why do you do what you do?
Nung pumasok po ako sa BioAssets, nakita ko po kasi talaga yung relevance ng work namin directly sa mga farmers. Kasi yung nakita ko po kung gaano ka-importante na makarelease kami within the day or the next day as soon as possible. Kasi kita po namin yung, uh, paghihirap nila. So, gusto po namin pantayan yung, um, yung, uh, kunwari willingness nila na ma- magpa-test sa amin. So, we take that as a huge responsibility. So, parang bigyan sila ng, um, the right the result and the right, uh, kind of test and on a timely manner.
So, Miss A, maraming salamat sa iyo. Thank you so much for your work.
Thank you po!
Small but terrible naman pala talaga ang Mobile Biocontainment Lab. Akalain mo, ang daming pwedeng mangyari sa loob nitong sasakyan na to. Pero wait lang ha, dahil hindi pa tayo tapos. It's time naman to meet the brilliant mind behind this wonderful and useful project. Alright guys, we are so blessed to have within our presence the man, certainly not a myth, but absolutely a legend behind BioAssets, Doc Homer. Doc, magandang araw po sa inyo.
Hey, hi, Diego.
Thank you so much po for gracing us with your presence.
Oh, magandang araw sa'yo, Diego.
So, Doc, um, we've been hearing about BioAssets and how wonderful this company is, yung po creation ninyo.
Aha. Aha.
And, uh, but before that, we want to know po muna yung background niyo mismo. Paano kayo napasok dun sa field or this love for research and science?
Ah. Aha. Alam mo, bata pa ako, mahilig na ako sa science, no? Gusto ko maging piloto, pero syempre merong mga challenges.
Mm-hmm.
Pero gusto ko rin maging scientist.
Mm-hmm.
Oh, so naging ganun yung direction ko. So simula nung bata pa ako, naglalaro na nga kami mga kaibigan ko, mga ba, kung may mapanood to ng mga mga kaibigan ko at saka kapatid ko, nilalaro namin yung kandila. Tinitignan namin kung ano mangyayari pag nilagyan namin ng tubig.
Tubig. Uh-huh.
O, ano, ang katunayan, sumabog. Tapos napaso pa nga ako eh. Makikita, may mark yan sa, sa katawan ko. Simula nun, sabi, sabi ko, okay to yung curiosity.
Mm-hmm. Nabuksan na yung Pandora's box, kumbaga. Yes, yes.
Exactly.
So, with that, sir, ah, with that, Doc, no, dito nabuo yung BioAssets.
Nagsimula yan kasi nangangailangan ng industriya ng paghahayupan ng diagnostic capacity.
Mm-hmm.
So, kaya nabuo yan. Pero hindi namin inisip ito na diagnostics la- diagnostic lab lang.
Yes.
Inisip namin dito, mas malawak.
So, mas malawak yung gusto nyo.
Research para makabuo ng drugs, ng bakuna, makagawa ng solusyon para sa industriya natin sa paghahayupan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. So, Doc, uh, na-mention nyo, no, na meron kayong passion for solving solving problems, kaya kayo pumasok sa research.
Uh-huh. Uh-huh.
Ngayon, Doc, na-mention nyo rin na you're a vet, na-experience nyo yung problems dun sa industry.
Yeah. Uh-huh.
Can you give us a background ng um, problema or mga problema sa industry ng paghahayupan dito sa Philippines?
Yan.
Ah?
Oo, ano yan? Tatlo yan yan. Tinitignan namin na focus. Uh, ako at saka ang aming grupo, no?
Mm-hmm.
Ang una is our lack to res- uh, our lack of capacity to respond at the point of need.
Mm-hmm.
Kung saan kailangan yung yung ano, yung care, kung saan kailangan yung diagnostics.
Mm-hmm.
Wala tayo sa Pilipinas. Kung meron man, very, very minimal. Isa yan sa mga gaps sa uh, animal industry. Pangalawa is we we have the capacity to do molecular characterization of our uh, microbes, mga mga ano namin.
Mm-hmm.
Molecular characterization means yung ano ba yung mikrobyo na yan?
Mm-hmm.
Kasi ang diagnostic, yes or no, no?
Kung meron or wala.
Yung kung meron o wala, no?
Oo.
Pero yung molecular characterization, diyan natin inaalam yung genotype, serotype, serovar.
Oo. Basically, mga ano no, kasiyensya, yung characterization ay yung pagkakakilala natin dun sa mikrobyo na yun. Yun.
Exactly, yung mas malalim pang pagkakakilala para mas maintindihan natin ano ba talaga yung mikrobyo na yan.
Oo. Mm-hmm.
Pangatlo is yung safe and effective vaccines.
Mm-hmm.
Ngayon, importante malaman muna natin yung dalawa. Una, yung response for surveillance, yung precision diagnostics para malaman natin kung ano ba yan, para makabuo tayo ng precision medicine or precision vaccinology.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung ibig sabihin naman yun, yung pagbabakuna natin, tailored na kung ano yung problema ng farm.
Tama. Mm-hmm.
Match na match yung mikrobyo.
Mm-hmm.
Uh-huh.
So, Doc, can you walk us through dun po sa ginagawa ng BioAssets talaga?
So, ang BioAssets, tinatawag namin sa ang sarili namin na parang contract research organization.
Contract Research Organization.
Research organization. But we don't stop at being a contract research organization.
Mm-hmm.
Ang ibig sabihin kasi nun, gumagawa kami para sa iba.
Okay.
No, halimbawa, may research yung iba, gagawin namin para sa kanila kasi wala silang kakayanan at kapasidad na gawin ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hindi nang isip namin. Ang gusto namin, maging life science company kami.
Life Science Company.
Maging vet- veterinary biotech company ang BioAssets.
Wow. Mm-hmm. With that being said, Doc, uh, yung po sa BioAssets, ano po yung mga problems na Um, kinikater to ng kumpanya?
Aha. So usually, ang problema lang na ina- tinitignan namin is infectious disease.
Okay.
Bakit? Ha? Importante ito. Kasi infectious disease still remain the major cause of losses in an animal production.
Doc, para po sa ating mga manonood, can you give us a picture kung gaano ba ka-devastating yung effects ng pagkakaroon ng isang infection sa isang farm, sa isang breeder?
Aha. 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 Mhm. Aha. Ito, tas bibigyan ko sa'yo, ha? Ang Pilipinas, before uh, uh, twenty nineteen, ang produksyon natin ng, ng baboy, meron tayong halos one point six million na inahin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang ibig sabihin ng one point six million na inahin, kung tama ako ha, na, naglalaro yan dyan, ano?
Ah, ah, ah.
Ang ibig sabihin nan, meron tayong sixteen million na baboy at any given time. Pagtama ng A S F nung July, bagsak ang produksyon natin.
Mm-hmm.
Halos bumagsak na ng nine hundred thousand ang ating inahin.
Wow.
Pero ngayon, slowly, according sa statistics, nagre-regain naman, pero bumabalik-balik yung sakit.
Nag-, nagre-regain na ulit, Doc. Ah. Ah.
So, kasi wala pa tayong talagang karampatang solusyon tulad ng bakuna.
Mm-hmm.
Ang ginagamit lang natin ngayon ay yung tinatawag na biosecurity.
Mm-hmm.
Pero tignan mo yung loss, one point six million to nine hundred thousand.
To nine hundred thousand. Ang dami na.
Baboy lang ba ang nawala at saka pagkain?
Mm-hmm.
Hindi. Ah, ang nawalan, livelihood.
Tama.
Di ba? Food security.
Mm-hmm.
Di ba? Yun ang naapektuhan dyan.
Mm-hmm.
So ngayon kami sa BioAssets at iba pang mga collaborators natin, i-address natin yan para masuportahan natin yung food security.
Mm-hmm.
At the same time, yung livelihood ng tao.
Mm-hmm. So, Doc, paano naman nangyayari na pupunta kayo from point to point?
Yan, magandang tanong yan, ha?
Mm-hmm.
Kasi yung BioAssets, may central lab kami.
Mm-hmm.
Andyan yan, daming gamit yan, ano? Ang dami kaming na, nabuo na na kapasidad. Pero hindi mo yan pwedeng dalhin doon, ano?
Tama. Kasi ang hirap nun.
So, ang solusyon dyan, at ang isa sa mga solusyon dyan, hindi lang ito ang solusyon, ano, is dalhin natin yung laboratorio natin kung saan, saan pwedeng may problema or meron tayong nakikitang pwedeng maging problema.
Mm, sa kanila. Aha.
So, for example, paano natin gagawin yon? Gumawa tayo ng mobile biocontainment laboratory.
Nag-iiba.
Kasi hindi to yung ordinary mobile laboratory na may microscope ka, may P C R ka, na pwede kang mag-test, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mikrobyo na tinitignan natin, yung, yung A S F, yung A I, kailangan niya ng biosafety and biosecurity measures.
Ah, tama, tama.
So, kailangan i-contain mo yung microb-, mikrobyo para maprotektahan natin yung tao, yung environment, at saka yung mga hayop natin.
Mm-hmm. Hayop. Ah, so basically pupunta kayo doon, hindi siya basta magte-test lang kayo.
Hindi. Ano yan?
Kasi may next level pa na security.
Biosecurity at saka biosafety.
So ano pong difference nun? Para din inform na natin sila.
So, yung, yung biosafety is basically is looking at yung safety nung gumagawa.
Okay, biosafety po ito.
Safe, biosafety, safety nung environment, safety nung iba nasa sa labas.
Okay.
Yung biosecurity naman is how do we treat the, the, the organism?
Mm-hmm.
Paano, ano ba yan? Pagka napakawalan natin yan, makakalat pa lalo. Baka maging cause pa tayo ng problema eh, no?
Okay, tama, tama. Mm-hmm, mm-hmm.
So, kailangan i-contain natin siya in such a way na secured yung environment natin. Nandun lang contained yung ano, mikrobyo. Hindi na siya makalabas, ha? Hindi siya makalabas.
Oo.
Pwede lang siyang pumasok. The only time na papasok ang mikrobyo dito sa biocontainment laboratory na to is pag na-inactivate na siya.
Oh.
Ibig sabihin, napatay na natin yung mikrobyo. May protocols ito na mahigpit.
Mm. Aha. So, Doc, um, paano po kayo, lalapit po ba kayo sa farm? Sila po ang lalapit sa inyo? Ano po yung ano nun?
Mas maganda is lalapit sila sa amin. Pupunta kami sa isang lugar, for example, sa L G U.
Mm-hmm.
Tapos, pupunta sila doon, yung mga malalapit. Kasi, it's a break in biosecurity kung kami ang pupunta sa farm, tapos pupunta naman kami sa susunod.
Mm-hmm.
Baka mamaya kami pa ang maging sanhi ng paglipat ng mikrobyo dito, pupunta doon sa mikrobyo doon sa isang farm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang ginagawa namin, katulad ng ginawa namin sa Bataan, pupunta kami sa isang lugar, sa malapit sa L G U, dinada, nagko-collect kami ng samples, dinadala nila yung samples sa amin.
Mm-hmm. Ah, so parang nasa isang centralized location, location lang kayo sa isang L G U, tas sila yung lalapit sa inyo.
Centralized na siya. Oo. Yes.
Ah.
Doon magagawa na namin, masasabihan na namin yung L G U, masasabihan namin yung farms and veterinarians.
Farmers. Mm-hmm.
Yung coordination nandun na agad lahat.
Ah, nasa iisa, no?
Mas mabilis.
Mas mabilis, tsaka mas organized.
Mas mabilis.
So, Doc, with all that being said, lahat ng steps, um, discuss naman natin kung paano pumasok yung D O S T at naging ganito kayo ngayon.
Mm-hmm. Nagkaroon ng opportunity dun sa, uh, D O S T, uh, B I S T program, which is Business Innovation for Science and Technology under the Science for Change program, which is a very, very good program ng D O S T kasi tutulungan ka nila para makapacitate ka, magawa mo pa, ma-expand mo pa kung anong meron yung kumpanya ninyo.
Mm-hmm. Program. Mm-hmm.
Katulad sa amin, kinapacitate nila kami para magawa namin yung Know the Enemy.
Mm-hmm.
At saka, yung step two.
Yung step one. Mm-hmm. And step two. Yeah, yeah.
Yung step one is yung surveillance, yes or no.
Yes or no. Yes. Mm-hmm.
Step two will be the knowing the enemy, yung molecular characterization, doon nila kami tinulungan. Dahil doon, pwede na kami sa step three ngayon, yung, yung precision medicine.
Mm-hmm.
No? So, dahil doon, uh, na-award na nila kami. Actually, it's a loan.
Mm-hmm.
But you know what? Even though it's a loan, napakamalaking tu-, lalak-, na malaking tulong kasi it's a soft loan, no interest.
Mm-hmm.
Imagine, pahiramin ka ng gobyerno mo na para mapalaki mo yung negosyo mo at matulungan mo yung bansa mo, no interest.
Yung negosyo mo. With no interest.
No interest for, uh, ilang years? Five years, no?
Mm-hmm. So, Doc, dun sa nabanggit nyo or nakwento nyo yung impact ng D O S T sa inyo, what can you say naman po na, na meron tayong ahensya ng gobyerno na tumutulong sa mga kagaya nyo na ma, Abot yung pong mga goals nyo, but also yung pong mga aspirations nyo to help.
Mm-hmm. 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 So una, nagpapasalamat ako, no? Kasi napakalaking tulong talaga sa amin. Without the D O S T, uh, capacitation support, hindi namin ito magagawa ng ganitong kabilis. Talagang nagpapasalamat ako sa kanila kasi isipin mo, tumataya yung gobyerno mo para, para umunlad o magtagumpay yung kumpanya. Hindi na lang sa gobyerno, hindi na lang sa kapwa government agencies or institutions and academia, pati na rin sa private. And I am very thankful for that. Buong team namin talagang ma-, ma-, nagpapasalamat sa D O S T kasi malaking tulong talaga. Kaya naman masin-, masikap at masinop namin ginagawa kung ano yung binibigay nila sa amin.
Nagpunta tayo sa Batangas upang kilalanin ang isang kumpanya na BioAssets na natulungan ng Department of Science and Technology na makabuo ng mga tools o mga pamamaraan upang masolusyonan ang mga problema ng industriya ng paghahayupan. Nakita at na-tour natin mismo ang M B L or Mobile Biocontainment Laboratory kung saan pupunta sila sa mga komunidad at the point of need. Pero hindi nagtatapos yan dyan. Dahil tayo, meron din tayong sari-sariling responsibilidad sa pagtulong sa industriyang ito. At sabi nga ni Doc Homer, we must inspire and motivate so that we can collaborate to create and ultimately innovate to elevate. Sec, anong masasabi mo dito?
Napakalaking tulong talaga ng M B L at Bridges Project sa ating animal industry at sa food security ng bansa. Sa pamamagitan ng teknolohiyang ito, mas madali nang matutukoy at malulunasan ang iba't ibang nakakahawang sakit ng mga hayop. Sa tulong ng siyensya, mas magagabayan ang ating mga magsasaka at animal breeders sa paglaban sa mga sakit na maaaring makaapekto sa kanilang mga alaga. Hindi lang ito makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating mga hayop, kundi pati na rin sa pagtaas ng produksyon at kalidad ng ating mga pagkain. Sa ganitong paraan, masisiguro natin ang sapat at ligtas na supply ng pagkain para sa lahat. Para sa iba pang kwento ng tagumpay sa tulong ng D O S T, balikan ang episode ng Siyensikat sa aming mga social media accounts. Magkita-kita ulit tayo next week para sa isa na namang makabuluhang istorya ng pag-asa gamit ang siyensya at teknolohiya. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon, One D O S T for you.